Meron akong mga mm, kilala, yung kids nila, kunyari matanda na, or mga <laughs> pinsan ko, or nephew and niece, dito lumaki, nag-aral dito sa school, pero hindi sila marunong magtagalog.
Hmm.
'Di ba?
Sabi ko, "Ha? Paano naging ganon?"
Hmm.
Because English, they just you focused on English. And I think before, status kasi siya eh. If marunong ka mag-English, parang, ay,
Oo.
Mayaman ka.
alta ka, social.
Mm.
And then ngayon na, <laughs> syempre, kailangan din natin sa trabaho, di ba? If you wanna work on T V, kahit ano, kung
Oo.
Yeah.
gusto mo magsulat, kahit ano, kailangan mo marunong, kailangan marunong ka magtagalog.
Yeah, yeah,
Oo.
And then yung mga nephew nieces ko, "Oh, we don't speak Tagalog eh."
for sure.
I'm like, "Ha, twenty years ka dito nakatira?
Oo. Oh.
Hindi ka
<chuckles>
Ako, I'm sorry, hindi ako pabor sa gano'n.
man lang nagpumunta."
Mm.
Oo, yung English yung English nasa oo, 'di ba?
Yung mga mga bata. Tapos makikita ko sa nasa suburban <laughs> pero English, English parang, ko ba't gano'n?
Mm.
Ako si anak ko,
Na-associate natin ang English sa success ano.
Yeah, the, sa success.
kailangan marunong lang sila.
Oo, sa biruin mo sa Canada may isang ano dun, ah, homeless, pulubi na Canadian.
Hmm.
Yeah.
Hmm.
So, nung lumapit sa'kin na, "Hi, can I a dollar?"
Oo.
Parang sabi ko, "A dollar? That's, uh, fifty-six buck in the Philippines.
Oo.
So, you're English speaking, you're richer than me." <laughs> So, na-associate mo sa yaman, 'di ba? Parang mahirap
Oo.
Oo.
lapitan ng mahirap lap i utangan ka ng friend mo na, "Hi girl, do you have a money?"
Yeah.
Because parang kung mag-English.
<laughs>
So, pag ini-English ka, <laughs> hindi ka papahiraman ng pera.
<chuckles> Parang 'di ba? Hindi ka mag-English ka, Tagalogin 'di ba?
Hindi yung papel ng pera, oo. Wala kang karapatan na na oo.
Ang hirap. Wala kang karapatang maghirap, nag-i-English ka, eh.
Oo, oo, tama.
<laughs>
Pero hindi naman porket yung sa mga hindi naman marunong mag-English, wag natin sila maliitin. Kasi syempre, hindi naman lahat is able or na-educate on how to uh, talagang maging articulate sa English.
Ah, oo. Mm.
Kasi katulad ko, hindi naman ako sobrang articulate when it comes to English language.
Oo.
Mm.
Kumbaga, marunong lang ako kasi uh, I just finished grade six elementary lang.
Mm.
So, mahilig lang ako magbasa sa books and uh, mga kung ano-ano.
Oo. Hindi, I think hindi naman, ah, meron pa ba na, ganon na?
Mm. Well, meron tayong mga grammar Nazi na tinatawag, 'di ba?
Oo.
Ito yung mga Pinoy na, ah, 'pag nakakarinig ng maling subject verb agreement, nagki-cringe sila,
Oo.
Oo, oo.
right?
Pinupuna agad nila.
Pinupuna, which I think hindi naman talaga dapat.
Tapos,
Be because other countries are able to communicate in exactly the same way, oo, and yet they are successful.
yes. Barok na barok din.